Lulutuin mo ngayon yung binili mong gulay. Tapos mapapasarap ka ngayon ng pagkain. Useless ang jogging. <laughs> Good morning mga guys. Andito ako ngayon sa isang joggingan dito sa Imus. Ayan yung kalsada na yan. Baybayin natin kung mayroon pa mga nagja-jogging ng ganitong oras. Alas otso na ata. O tara mga guys, samahan nyo ako. Parang wala naman na ganong tao. Para puro na lang sasakyan yung nakikita ko. Normally kasi mga guys, itong kalsada na to talaga, pag umagang umaga, marami talaga nagja-jogging dito. Lalo na pag araw ng Sabado tsaka Linggo. Mapapansin nyo itong kalsada na to, lalo na banda doong unahan, yung may sasakyan doon. Marami yung tao dyan, tsaka marami yung mga tinda dito sa gilid. Akala mo mag- mayroong tiyanggi pag araw ng Sabado mga guys. Ayun nga, meron nga sa mga gilid-gilid oh. Ayun oh. Pero kukunti ng tao ngayon. Hindi katulad kanina siguro kung napaaga tayo kanina ng daan, mga bago mag alas siyete, siguro baka maraming tao. Ngayon meron pa, pero mangilan-ilan na lang sila oh. Ay, mga ano guys oh. Kukunti na lang yung tao. May ano rin naman dyan, mga tiyanggi-tiyanggi din halos. Ano, may bilihan din dyan oh. Wala nang gaano nagja-jogging. Parang napagod na ata, alas otso na rin, kaya baka nag-uwi na. Ito, may mga ano ng bisikleta. Ayan oh. Oh. Wala na nga, wala na. Pa isa-isa na lang yung tinda niya si ate, ayun oh. Ayan mga guys, ito joggingan talaga to dito. Tuwing umaga talaga rito, lagi dito maraming tao, lalo na mga bandang alas siyete, mga mga six, six thirty hanggang alas siyete, yun. Marami lagi dito nagja-jogging. <clears throat> Eh, tingnan nyo naman yung paligid, di ba? Sino ba naman hindi dito magja-jogging na ang ganda-ganda ng view, di ba? Wala gaanong, walang mga bahay. May mga bahay dito kasi malalayo, ayun. Oh. Saka ang luwag ng kalsada na to. At saka sa gabi dito guys, maliwanag to. Kung nakikita nyo yung mga poste na yan sa mga gilid-gilid, lahat yan umiilaw, kabilaan, no? <clears throat> Kaya kahit gabi ka dito mag-jogging, walang problema. Hindi ka matatakot kasi maliwanag dito itong kalsada na to. Hindi ko lang alam kung anong kalsada to, pangalan ng kalsada na to. Basta alam ko sakop to ng Cavitex, itong kalsada na to. Ayan o, wala nang, wala nang guys, wala nang Nag-jogging. Ayun, may namimingwit oh. Ayan si kuya oh, namimingwit. Namimingwit. Ay, ito. Ito yung pinamimingwit ni kuya, ano? Oh, ayan oh. Oh, kaya may mga ano ano pala yan oh, ayan oh. Oh. Di ba? Ang ganda dito pag pagjogingan. Hindi dito nakakaumay mag-jogging kasi ano eh, malawak eh, malawak yung kapaligiran. Malawak yung matatanaw mo. Oh, di ba? <clears throat> Excuse me. Oh. Ayun, wala na ganong tao, mga ilan-ilan na lang. Katulad kay Kuya, ayun oh. Nagja-jogging. Oh. May mga puno ng saging dito. Ayan. At dahan-dahan lang tayo magpatakbo para halos lahat mabidyoan natin. Ito dito. Oh, meron dito nagtitinda ng mga gulay. Pag gusto niyo bumili, ayun oh, medyo nagliligpit na kasi tanghali na. Ayun oh, kay ano, Lando, Boss Lando. <laughs> Mga paninda niya. Ayan. Kaya hindi ka rin maano dito pagkatapos mo mag-jogging, pwede ka doon bumili ng gulay para pag uwi mo may lulutuin ka na rin. Para ka rin pala ka, para ka lang che, che, para ka lang na malengke. Pero nakapag-jogging ka dito. Wala nga lang isda kundi puro gulay lang yung mga paninda ron. Ayan. Masaya naman yung waiting shed. Kung inyo natatandaan mga lods, yung waiting shed na yan, ay video ko na yan sa aking mga in-upload. Ayan, yan, yan. Yung waiting shed na yan, tambayan na yan, i-upload ko na yan sa mga video ko, mga nakaraan. Ayan si ate oh, nagja-jogging oh. Ah, pugi, hello pugi. Kaway, kaway pugi. Ayan. Oh. Hindi ka maano, pag gusto mo maglibang-libang ng baka, ayan may baka dyan, ayun oh. Ay, mga baka. Ayan oh, lods oh. Inaayos na yung mga poste, yung iba linalagyan ng ano, yung mga bakal-bakal na yun na nakalawit sa poste, yung pwede pagsabitan ng mga tawag dito, mga bulletin, bulletin ba tawag doon? Ayan, basta meron silang inilalagay. Ayan oh. Ayan guys, at malapit na rin tayo. Ayun oh, yung mga gumagawa rito. May magtataho. Ayun oh. Tapos meron din dito mga, meron pa rin dito nagtitinda ng gulay. Ayan ang mga guys oh. Ayan. Ayan oh. Meron din, may mga bubot-bubot din sila dyan. Kaya pag mag-jogging ka talaga dito, wala kang kawala, may mabibili ka pag may gusto kang bilhin dito ng mga gulay-gulay baga.
Para pag uwi mo, siyempre, galing ka sa pag-jogging, gutom na gutom ka. <laughs> Lulutuin mo ngayon yung binili mong gulay. Tapos mapapasarap ka ngayon ng pagkain. Useless ang jogging. <laughs> Diba? Useless ang pagja-jogging kasi kakain uli na marami. Sa bagay, iisip, iisipin na may bukas pa naman eh. Bukas na lang uli bumawi mag-jogging para matagtag yung kinain. Diba? Ayan mga guys, oh. Oh. Ayan, nakikita nyo yung pusti, mga pusti sa gilid-gilid. Maliwanag dito pagdating sa gabi. Ayan oh, kasi may ilaw na rito, di katulad dati, wala. Ngayon may ilaw na kahit gabing-gabi ka na mag-jogging, kahit mga madaling araw, pwede ka rito. Walang katakot-takot dahil maliwanag. Ayan guys, at malapit na rin tayo matapos kasi nandito na rin tayo sa dulo nitong kalsada na to ng joggingan. Ayan, may nagtitinda na rin pala dito ng pakwan, oh. Baka yung mga gusto dyan ng pakwan, ayan, oh. Oh. Ay ano na rin dito ng pakwan, bilihan. Hmm. Ayan, oh. At malapit na tayo sa crossing ng kalsada na to. Yan oh, yung doon sa bandang dulo, kung nakikita nyo yun, yung mga pupo, yung may mga sasakyan doon. Yun ang crossing doon. Kaya dyan nagkaka-traffic minsan kasi ano talaga siya, crossing. Hindi pwede basta-basta na diretso ka lang ng takbo. At saka meron naman dyan ano, enforcer na nag-aabang, na nag-aay-, nagmamanage para hindi basta diretso lang yung mga sasakyan mga lods. Oh, paano yun mga lods? At medyo nandito na tayo sa crossing na to. Ito na yung pinakadulo ng joggingan lods. Mga lods, mula dun sa una kong video, ito na yung pinakadulo niya. Ayan, itong crossing na to.